Hi guys! Welcome again to my channel. Ito na kung paano ooperahan yung langka guys. Ganun. Isi-segregate namin yung ano, yung bunga niya tsaka yung buto.
Makaon ko.
Yan na.
Ganyan lang. Ari ka dire eh, kita ka. Kita ka sa camera. Bawal na ba? Bata. Kasi ang ano ko dito is not for kids. Tapos may bata.
Orange.
Hindi man si Mama.
Tulog.
Ang ang pagkain. Itlog, o tinapay, o ang pride.
Yung binigay mo?
Tama, picture nimo. Ma, manlabay.
Second batch, guys. Second batch.
Okay, na sa te.
Dagana po na oy.
Ah, second batch na yan. Ang dami na guys, oh. Mamimigay din ako nito. Tapos may mag-ano din ako ng minatamis na langka nito. Ito, ang dami ng ano. Oh, sarap nito. Masustansya ito. Pero ano to? Cholesterol. Ganyan paghiwa ng baboy guys. Ganyan ang pag-opera.
Mura baboy uy.
Ingon ko ay, sige, di ka motingog, way mahayay. Ah, mo na karon.
Ayan na. Ayan na guys. Ayan na lahat. Tapos na. Ito na. Ito na yung mga buto. At ito naman yung lahat na yan. Isang dami. So, thank you for the blessing, Lord. Thank you guys for watching. God bless.